Ayan mga ka-explore, no? Uh, habang nagpapahinga ako dito kanina, isa na namang engkanto yung narinig ko. Nagalit na galit nandito sa punong ito. Ayan. Napakalaki ng punong ito mga ka-explore. Uh, so kanina habang hindi pa ako nagsisimula mag-explore, uh, nagpahinga muna ako. So nagambala tayo ng, ng engkanto. So uh, baka itong engkanto na, na naman ito, na isa na naman itong uh, taga-suporta o taga, taga-bigay kapangyarihan sa mga tiyanak. So kailangan nating magapi itong engkantong ito mga ka-explore. Dito sa malaking puno na to. Yan. Basta nyo mabuti mga ka-explore ang uh, ibabaw ng puno. Uh, yan. Uh, pakinggan natin yung boses niya. Uh, lagyan natin ng pangontra para mapilitan siya, mapasigaw siya. So yan mga ka-explore. So ito. Uh, napakalakas ng holy water na ito. So uunti-untiin natin siya. So yan, unahin natin dito uh, sa puno sa puno ng ano, kahoy. Mm. Mm. Ayan, ayan, oh, ayan yung boses niya. Ayan, sige, sige, mangisay ka, mangisay ka. Mangisay ka dyan. Mangisay ka dyan. Um, ayan. Ay. Tapang ka ha. Sige, ito na, tatapusin na kita. Mm. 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 Ayan. Oh, ayan, okay. Oh, o di tapos ka. Gamit yung holy water, tapos ka, ng kanto ka. Ayan. Tapos ka. So, yan mga ka-explore. Yan, hindi na natin narinig yung boses niya. So, sige lang, sige lang. Ah, matutuklasan din natin kung ano yung connection nila sa mga tiyanak. So, patuloy lang talaga tayo sa pag-explore para marami pa tayong matuklasan. Yan o. Hmm, ah, may lumipad pa. Yan. Ganito talaga yung mga engkanto, no, mahilig sila sa lugar na maraming kawayan. So, so ayan. Iiwanan natin ito mga ka-explore. Uh, patuloy tayo sa pag-explore dito sa paligid. Uh, sa paghahanap pa rin ng mga tiyanak.
Hala. May mga malalaking lamok mga ka-explore. Ang laki ng lamok. Lamok talaga siya. Nagsisiping yung lamok oh. Yung lumipad ng lamok. Ayan oh. Napakalaki ng lamok mga ka-explore. Ayan oh. Ay, lumipad. Ayan oh. Hayaan na natin yung lamok ngayon. Uy! Lalala, wakwak. Ayan na naman yung wakwak. Ayan na naman yung wakwak mga ka-explore. Hala, ang dami nila. Ang dami. Uy! Hindi, ang dami niya pala. Ipaulan ko ito sa ibabaw mga ka-explore. Ah, yan. Oh, yan, sitakbuhan kayo. Ayan. Ayun, sa amoy pa lang ito, wala na. Ito yung holy water mga ka-explore. Oh, sa amoy pa lang nito. Ah, hindi makalapit yung wakwak, yung aswang. Ayan. Tinitingnan natin mga ka-explore, baka may butas na naman. Isa yan sa mga posibleng pagtaguan nila. So pasensya na kayo, no. Maingay dahil sa lakas ng agos ng tubig sa ilog. So solo talaga ako ngayon. Wala si Mang Kiting. Wala din si Sarge. Ang daming baliti sa ibabaw. Ito, ang taas. O yan, yung ano nitong bago na ito mga ka-explore. Ano? Hilahin natin.
No. Uy. La. La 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 la. Ayun, lakas ng ingay ng tiyanak. Tiyanak na naman mga ka-explore. Sigurado nandito lang yan sa paligid. Ikot tayo, ikot tayo. Ayan, narinig na naman natin yung ingay ng tiyanak mga ka-explore. Siguradong malapit lang yan sa paligid. Handa natin yung ating holy water. Saan kang tiyanak ka? Eh, labas ka. Tapos ka talaga. Naghahanap ako kung mayroong butas dito. Baka doon sila nagtatago. Uy, ala. Uy, andun. Ala, laki ng butas mga ka-explore. Butas ng lupa. Ayan o. Uy, la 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 la. Diyan ka palang tiyanak ka. Oh, ayan. Ayan, tapos ka. Ayan. Tapos ka. <clears throat> Ayan. Wala na yung boses mo. Ang dali nyo palang talunin mga tiyanak kayo. Wala pala kayo. Ang dali nyo. Uy. Uy, ano yun? Hala, hala. Uy, wakwak. Wakwak sa itaas mga guys. No? Wakwak. Sige, wak. Lumapit ka, wak. Lumapit ka. Eh. Lapit. Kala mo siguro natatakot ako sa'yo. Uy, hindi. Uy, uy. Lala. Ang dami nila. Ang dami nila. Marami pala kayo ha. Sige, iwas-iwas ko to sa ibabaw. Oh, ayan, oh, ayan. Takbuhan na naman kayo. Takbuhan na naman kayo. Oh, eh, lapit kayo. Lapit. Lapit kayo. Hmm. Ano kayo ngayon? Wala na kayo. Wala na kayong mga wakwak kayo.
Yun. Wala na rin yung boses ng tiyanak. Tignan nyo naman mga ka-explore. Yan. So, ayan, abante pa tayo ng konti. Maghahanap pa, maghahanap pa tayo mga ka-explore. Hala, uy. Iyak ng babae. Iyak ng babae mga ka-explore. Susundan natin. Susundan natin. Uy. Hala. Uy. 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 Iyak ng babae. Uy. Tiyanak pala, uy. Tiyanak pala. May tiyanak. Nakatago ka pala sa damuhan, tiyanak ka. Uy. Ang yan. Yan, tapos ka. Oh, sige. Ayan. Nagtatago ka pala sa damuhan, ha? Nagtatago ka pala. Nagtatago ka pala. Nasaan na yung nanay mong babae? Ayan, wala na rin. Nilinlang, nilinlang mo lang ako. Ikaw ang tiyanak ka. Ikaw ba yung nagboses babae kanina? Ay, wala na. So, so yan mga ka-explore, boses ng babae yung, yung narinig natin kanina. Ah, uh, pero nang sinundan natin, tiyanak pala. Kaya pala nila mag uh, paiba-iba ng boses mga ka-explore. Hmm. So, wala na yung tiyanak. Oh, saan ka na? Tapos ka na. Grabe. Tiyanak. Kaya niya pala magboses babae. Siya lang din pala yung ah, babaeng boses na umiiyak, yung tiyanak na yun. Grabe na tiyanak to. Sobrang lakas naman ng kapangyarihan mo.
Eh, grabe. Nagsilabasan na yung mga elemento. Lalo't umuulan pa. Patuloy tayo mga ka-explore. Yun, nasaan na kayo? Nasaan na kayo? Meron pa palaka. <clears throat> Ito mga ka-explore, itong daan na ito. Ah, dati na namin tong ah, pinasok ni Mang Kiting tong area na ito. Napakasukal nito mga ka-explore. <clears throat> Narating na namin ang tuktok nito doon sa ibabaw.